Time check po natin, eight fifty-two. Yan, eight fifty-two na po. Yan, pauwi na po tayo. Pababa na po tayo ng Santiago. Hindi ko na po nakuhanan yung aking mga anak nung nandun po ako. Bali, yung last na po na kuha ko is yung nandun po ako sa may Saguday. Yung papunta pa lang po ako. Tapos, ah, ngayon, papauwi na po ako. Ito po yung una kong kuha, yung papunta po na ah, pa labas na po ako ng junction ng Mangandingay. Yan po siya. Yan. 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 Palabas na po ako ng Mangandingay. Ito na po yung papuntang Mangandingay. Malapit na po ako sa junction mismo. And dito sa aking gawin may mga palayan. Doon sa aking kinalalagyan. Salamat po sa pag-antabay at sumama po sa aking pagbisita dun sa aking mga anak. Yan. Nagpapasalamat po ako dahil dun sa pag-antabay niyo po, para na rin po kayong sumama dun sa aking pinuntahan. Kaso nga lang po, yung dun sa pinaka-destination na po niya, hindi ko na po nakuhanan ng video yung aking mga anak. Yan. Maraming maraming pong salamat sa lahat po sa inyo, sa mga sumusubaybay sa akin. Salamat po ng napakarami. At malapit na rin po tayo sa ating three K. Malapit na po yung ating three K. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta at umaantabay po ng aking munting channel. Ayan. Dahil po kung wala po kayo ng mga sumusubaybay at wala po kayong mga nanonood, wala rin pong mabubuong mga content na gaya nito. Yan. Yung background ko po na naman po dyan sa likod ko is mga palayan. Ma, halos ma kailan lang tinanim yan siguro dahil maliliit pa lang siya. Yan.
Salamat po pala dun sa aking kaibigan. Yan. Dun sa aking kaibigan kay Sir J P at saka saka kay Edmar Martin. Shout out sa iyo, Edmar Martin. Yan. Aking kaibigan. Salamat po sa mga Salamat po at malapit na po nating marating ang three K. Yan. Patuloy lang po kayo palaging umaantabay sa akin. At pagbubutihin ko pong mabuti na kumuha ng mga gandang spot, mga gandang view. Yan po. Antabayanan niyo po yung mga susunod ko po pong mga upload para po sa inyo.